Baka sabihin hindi ako masaya.
Hindi, ate.
Sobrang masaya ako kasama kayo. Pero at the same time, gusto ko na siyang matapos kasi yung puot, ayoko na. <laughs>
Ramdam ng maraming fans ang magkakahalong emosyon ng mga bumubuo ng pinag-uusapang teleserye na Dirty Linen dahil naglabas sila ng vlog sa huling araw ng kanilang taping. Nang anunsyuhin pa lamang ng ABS-CBN ang nalalapit na pagtatapos ng Dirty Linen, ay talaga namang marami ang nalungkot, ngunit kasabay nito ang excitement dahil sa mas kapanapanabik na mga eksenang dapat nilang abangan. Sa kabilang dako ay ganun din ang nararamdaman ng bawat cast ng nasabing teleserye nang tanungin sila tungkol sa huling taping nila. Ivinlog ng on-screen partner na sina Seth Fedelin at Francine Diaz ang huling araw ng kanilang taping at tila April pa ito nangyari. Ayon na rin sa mga sinabi nilang 7 to 8 months nilang ginawa ang serye na nagsimula noong August ng nakaraang taon. Dahil dito ay hindi nga maiwasan ng bawat isa na malungkot. Ayon kay Janine Gutierrez at ilan pang mga veteranong artista na kasama sa cast, humanga raw talaga sila sa ipinakitang galing ng mga young stars katulad ni na Francine, Cyril, Seth at iba pa na talagang hindi raw nagpahuli sa mga aktingan. Ikinatuwa rin nila na bawat araw at linggo ay lagi umanong may nagtitrending na eksena at bawat role ay napapansin at na-appreciate ng mga tao, maging ang mga yaya ng Fiero. Natatawa rin nilang inamin na lagi umano nilang nilulook forward ang mga eksena sa dining dahil sa mga pagkain inihahain sa lamesa. Ngunit sa kabila nga ng masayang bonding at matatagumpay na eksena, halos lahat ng nasa main cast ay gusto nang matapos ang serye dahil sobrang bigat na daw talaga sa dibdib nila ang bawat eksena. Kung akala raw kasi ng ilan na nag-a-acting lamang sila, may mga araw daw talaga na madalas nilang nadadala ang mabibigat na eksena hanggang sa pag-uwi nila. Kaya pag-amin ng mga ito ay gusto na raw talaga nilang magpahinga sa mabibigat na eksena ng Dirty Linen at kung mabibigyan man umano sila ng panibagong proyekto, sana raw ay medyo light lang muna. Sa kabilang dako, emosyonal naman si Jennica Garcia dahil grateful umano siya kung paano isinulat ang role ni Lala dahil naipakita niya raw sa role niyang ito kung ano ang mga kaya niyang maipakita bilang artista. Maging ang best friend nitong si Christian Bables na ginampanan ng role ni Max ay hindi rin naiwasang umiyak sa huling araw ng kanilang taping. Ngunit nakuha pa rin itong tumawa at biruin si Jennica na kukulamin niya ito kapag nakalimutan siya. Samantala, isa-isa rin nagpasalamat ang lahat sa suporta at magagandang komento ng mga tao sa Dirty Linen at ito raw ang nagbibigay sa kanila ng lakas sa kabila ng pagod at hirap nila sa bawat eksena.